Jose Manalo, engaged na kay Mergene Maranan ng EB Babes. Opisyal ng engaged ang Eat Bulaga! Host na si Jose Manalo, 58, sa kanyang partner na si Mergene Maranan, 37. Si Mergene, na dating miyembro ng EB Babes, ay inialay ang isang emosyonal na proposal mula kay Jose, na na-video at naging viral. Habang kumakanta si Jose ng Ikaw ni Yeng Constantino, sinamahan siya ng mga musikero sa isang pampublikong lugar. Ang kanyang pagtatapos ng kanta ay nagbigay daan sa isang sorpresa na proposal na nagdulot ng kasiyahan sa mga naroroon. Ano kaya ang naging epekto ng romantikong sandaling ito kay Mergene? Makikita sa video na ibinahagi ng isang TikToker si Jose habang naglalakad patungo kay Mergene at patuloy na kumakanta. Akala ni Mergene ay biro lamang ang proposal, ngunit nang makita ang engagement ring, agad niyang sinabing yes. Ang emosyonal na tagpo ay tinangkilik ng kanilang mga kaibigan at pamilya na nagdiwang sa sandaling iyon. Ano ang pakiramdam mo na habang lumalapit si Jose, nagiging mas seryoso ang bawat sandali? Bagamat engaged na, pinili ng magkasintahan na panatilihing pribado ang kanilang relasyon. Pinaniniwalaan ng marami na nagsimula ang kanilang pagmamahalan noong aktibo pa ang EB Babes sa Eat Bulaga. Ipinakita ng kanilang kwento na ang pag-ibig ay tumagal at umusbong sa kabila ng pagiging tahimik. Sa tingin mo, nakatulong ba ang pagiging pribado nila sa pagpapatatag ng kanilang relasyon? Ang proposal na ito ay isang bagong simula kay Jose, na matagal nang hiwalay sa kanyang dating asawa na si Anna Ewan Santos. Mayroon siyang 5 anak, kabilang ang mga aktor na sina Benj at Nico Manalo. Noong Enero 2022, pumanaw si Anna Ewan. Ano kaya ang magiging epekto ng bagong chapter ni Jose sa kanyang pamilya at sa mga mahal sa buhay? Ang proposal ay isang magandang paalala na ang pagmamahal ay patuloy na lumalago kahit sa kabila ng mga pagsubok sa buhay. Ang engagement nina Jose at Mergene ay nagbigay inspirasyon at kasiyahan sa kanilang mga tagahanga at mga kasamahan sa industriya. Ano kaya ang matutunan ng iba sa kwento ng kanilang pagmamahalan at bagong simula?